Mabilisang galawan ng mag-asawa. Mga teknik sa mga nagmamadali. Nasa mood ka ba pero kailangan mong madaliin kasi ilang minuto na lang ang natitira at may darating na bisita? O kaya ay kailangan mo nang umalis at pumasok sa trabaho. Basta kaya mo ay gawin mo. Kailangan mo lang ng konting pag-iingat at baka may makakita. Ang mabilisang galawan ay mabisang paraan para maalis ang inyong tensyon at ito rin ay paraan para ipakita na gustong-gusto mo ang iyong asawa. Diskarte sa bilis ang teknik dito at sobrang pag-iingat dahil wala kang masyadong oras kaya go lang, paspasan mo. Narito ang ilan dapat mong tandaan at gawin para kayo ay masiyahang pareho sa mabilisang galawan. Una, maglaan ng oras para pasakalyehan bago magkita para sa mabilisang galawan. Para hindi ginagahol sa oras, kailangan mong mag-send ka ng mga pictures na kasiya-siya o kaya mga text message na talagang hindi na makapaghihintay. Huwag kalimutang gawin yan para nakakondisyon na ang iyong kapareha bago kayo magkita at simulan ang gagawin nyo sa isang iglap lang. Pangalawa, isipin mo rin ang lugar kung saan nyo gagawin ang mabilisang galawan. Ito ay talagang mas mabilis dapat kaysa sa karaniwan yung ginagawa sa bahay o sa pribadong kwarto. Kaya kailangan planado ang lugar. Kung ang inyong kinaroroonan ay, ay kayong dalawa lang, liblib o tagong lugar, edi gawin nyo na ang mabilisan at baka may dumating pa. Lagi niyong pakatandaan kung gagawin nyo ito lalo na sa mga pampublikong lugar. Isipin nyo ang legalidad nito at baka mai-report kayo dahil sa mahahalay na pinaggagawa nyo. Kaya mas makabubuting gawin ito sa mga pribadong lugar. Yun nga lang, minus excitement sa inyo. Kesa gawin nyo sa public restroom, library, park, sa itaas ng puno, iskinita, sa ilalim ng tulay, sementeryo o sa loob ng tricycle, eh mas ligtas kung sa loob na lang ng bahay. Pangatlo, maglaro ka munang mag-isa para madali at mabilis na magpagsisinimulan nyo na.
Kahit gaano pa kagaling ay bibilang ka pa rin ng minuto para magrevolusyon ang kapareha mo. Kaya simulan mo munang mag-warm up bago kayo dumiretso sa gusto nyong gawin. Pang-apat, magsuot ng damit na accessible. Para hindi kayo kumonsumo ng ilang minuto, ang dapat isuot ng babae ay skirt para madaling itaas o kaya leggings na maluwag para madali namang ibaba. Huwag kayong magsuot ng masikip na pantalong maong, skinny jeans o kaya short na baka mahulog sa floor at mabasa. Panglima, gumamit ng langis kung wala ng oras na laruin. Kailangan mong langisan dahil kakailanganin mo ng kaunting oras para mabilis makadiretso. Mape-pressure kayo pareho kung maganit. Masasaktan ng babae kasi may friction. Kailangan lagyan ng langis para komportable pareho. At mas okay kung bibilin mong langis ay yung maliit lang para pwedeng dalhin pag may bumabiyahe kayo ng malayo. Panganim, huwag mag-focus para makatapos. Ang ultimate goal mo dito sa mabilisang galawan yung dalawa ay hindi para makatapos kundi para sa sandaling kasiyahan lang. Opo, ang layunin nito ay para sa sandaling kasiyahan lang. At kung may nakahuli sa inyo dahil sa kagustuhan nyo makatapos, ay lalong mas malaking problema. Alalahanin yung ilang minuto lang ang nakalaan sa inyo para makaisa-, maisakatuparan ang inyong kagustuhan. Ang kailangan nyo lang ay mag-explore sa mga parte ng inyong katawan na masisiyahan kayo. Okay lang na hindi makatapos, basta namang it-, pwede nyo namang ituloy mamaya. Pangpito, magdala ng laruan. Baka nervyusin si junior mo at hindi makaya. Kung mamadaliin mo at first time mo na ginawa ito, malamang baka kabahan ka at di makaporma sa labanan yan. Kung gagamitan mo ng laruan, makakadagdag pa ito ng kakaibang karanasan na hindi mo makakalimutan. Para yung laruan sa harapan at yung tunay at hindi laruan ay sa likuran naman. At ang dapat mong bilhin na laruan ay yung handy na pwedeng ilagay sa bulsa o bag.
Pangwalo, alamin ang tamang pwestuhan bago magkita at simulan. Marami ang pwestuhan na pwedeng subukan at kung may paborito kayong gustong pwesto, ay yun ang gawin nyo. Pero subukan din ang iba't ibang pwesto para masiyahan kayo kahit magkaroon ng karagdagang minuto. Narito ang ilan. Lumuhod ka sa kanyang harapan hanggang sa matapos at ganun din ang gagawin ng isa. Diretso o kaya diretsuhin ang entrada sa likuran ng Chika Babes, mas lalong mas madali yan at komportable kayo parehas. Pangsyam, magbaon lagi ng tissue para hindi makalat at kailangan laging malinis paglabas nyo para hindi makahalata yung makakasalubong nyo. Magdala na rin ng alkohol. Magbaon ka na rin ng ekstrang damit. Baka matalsikan yan at magmarka. Nakakahiya naman kung makita ng ibang tao. At kung may oras pa, hawakan ang isa't isa at bumulong ka sa kanya ng pagmamahal. At kung kailangan mo maghiwalay agad, text-text na lang o kaya chat at doon sabihin ang mga sweet messages. May nakalimutan pa ba ako? Ano ang inyong karanasan sa mabilisang galawan? At ano ang imumungkahi o maidadagdag mo para sa mga ito?